Welcome back again guys, dito sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-change name sa Facebook gamit ang cellphone. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ito ng buo. Ang unang gagawin, buksan ang Facebook. Dito pindutin ang tatlong linya sa taas. Scroll down, pindutin ang Setting at Privacy. Dito pindutin ang Setting. Dito sa Setting at Privacy, pindutin ang See More in Account Center.
Dito sa Account Center, pindutin nyo ang Profile.
Dito sa Profile, pindutin nyo yung name ng Facebook account nyo. Dito pindutin ang name. Dito sa name, pwede nyo na ibahin ang inyong pangalan. Sakin papaikliin ko lang kasi sobrang haba ng nailagay ko. Pagtapos na pindutin ang Review Change. Dito sa Preview Your New Name, mamimili lang kayo sa suggest ni Facebook sa inyong name. Ang napili ko yung una, Michael Gonda. Pagtapos na pindutin ang Save Change. Tapos na napalitan na ang ating pangalan sa Facebook. Ngayon ay check natin ang aking profile kung naiba ba talaga ang ating pangalan. As you can see guys, napalitan na natin ang ating pangalan. So dito na nagtatapos ang aking video. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe.